Ang daming bunga guys ng granada guys. Oh. Hi! Thank you for watching and shout out, shout out naman dyan guys. Nasisira lang guys. Oh. Hi! Nandito kami sa Sun Valley. Nag-ikot-ikot. Ang daming bunga guys. Oh. Shout out naman dyan sa Reels. Ayan. Kumakain ba kayo nito guys? Granada ang tawag nun guys. Oh. Hi! Ang daming bunga. Yun. Hindi nila kinakain. Nabubulok na lang. Sayang. Ang daming bunga ng granada. Ayan, nasisira lang guys. Oh.
Walang dapat dilobat yung cellphone ko.
Hi!
Yung sa akin.
Chinards dyan. Wala mang kumakain ito guys. Kinakain na lang ng ibon.